Magandang araw! Late upload na naman ng motherhood nyo dahil nung December pa to. Ito po yung time na hinatid ni Tita Maan si Ate Chuchi dito para magbakasyon. Ito rin yung mga panahon ako po na stress na stress ang motherhood nyo at ang ubo ni Mickey Boy talaga ay hindi nawawala. Kaya naman pabalik-balik kami sa pedya. Ngayon ko lang po talaga naranasan na napakahirap gamutin ang ubo sa panahon ngayon. Ano po? Pero kung titingnan mo naman si Mickey Boy ay okay na okay naman siya. Yun nga lang, hindi talaga normal na umuubo-ubo siya. Kaya naman no choice tayo kundi ang dalhin ulit siya sa doktor. Buti na lang nga at maganda ang panahon ng mga araw na yan. Dahil alam naman natin na nung nagdaan December talaga ay ulanin. At sa wakas nga ay naigala na natin ang maganda pero mura natin tsinelas sa halagang one hundred ay may panglakad ka na, charot. Sa kagaya kung minsan lang din naman lumabas ng bahay ay okay na okay na tong halagang ito at hindi naman agad masisira siguro, sana. Medyo naiinip na nga dyan ang Mickey Boy nyo dahil medyo mahaba ang pila pero sabi ko nga ay tiyaga-tiyaga lang na matingnan uli siya ng doktor. Maigi na ay nagsisigurado tayo para walang alalahanin. Alam nyo naman tayo mga nanay, masungit lang tayo lagi pero syempre yung pagmamahal natin at pag-aalala sa mga bata ay hindi naman talaga nawawala. Natatawa ka nga kay Mickey Boy at kay Brent dahil kung itatanong mo kung ano ugali ng nanay nila, ang lagi nilang sasabihin ay may toyo yan. <laughs> Char. Alam ko naman na hindi lang ako nag-iisang ganun, lahat siguro tayo, lalo't maraming gawain sa bahay tapos sabay-sabay. Sa wakas nga ay natapos na ang check-up at sabi nga ay allergy nga lang daw yung nangyayari kay Mickey Boy. Andito na nga kami sa McDo at eto, nabudol na naman ang nanay nyo. Hinayaan ko na nga lang dahil minsan lang din naman to at sa mga susunod na araw ay wala na talaga. <laughs> Char. Humingi nga ako dyan ng extra cup dahil tinanggal ko yung yellow na nasa kuko niya at alam niyo naman umuubo-ubo na, bawal na masyadong malamig. Yung bata talagang yan talagang walang kasawaan sa burger at spaghetti. At eto nga kinabukasan ay pumunta kami sa mall para ipaayos ang aking relo. Aba, may sentimental value nga tong relo at bigay pa to ng ate ko. Dito lang talaga siya napapalitan ng battery dahil sa iba hindi nila mapagana, pero kapag legit nga ang battery ay gumagana pa, o diba? Sayang naman kung hindi magagamit at kung i-stock lang. Kinabukasan na nga dyan ay birthday ko, kaya naman sabi ko kay Papa Bernard baka naman makaka-experience ako ng ganyang bouquet, pero si Papa Bernard parang nabingi, charot. Ewan ko ba? Abnormal ata ako o kuripot lang talaga dahil imbis na ganito ang gusto ko regalo ay bigas na lang at ulam namin. <laughs> At tuwing nga nalalapit na ang bagong taon ay naglilipa na na ang torotot sa kalsada. Dahil nga bawal na ang paputok, ala ay magtorotot na lang tayo, iwas disgrasya pa, ganun. Dumaan na nga rin kami dyan sa isang store para naman bumili ng pang exchange gift namin. O diba napakatagal na talaga nito at tapos na ang bagong taon ay exchange gift pa ang pinag-uusapan natin. Ang kaso mo nung tinanong ko to, aba ay medyo pricey kaya naman binitawan ko na. At dito talaga nagningning ang mata ng motherhood nyo at minamanifest ko talaga magkaroon kami nito. Dahil hindi naman sa pagmamayabang ay lagi kami naglalaga, naglalaga ng munggo. <laughs> Dahil nandito na lang din kami, syempre yung paboritong ginagawa natin mga nanay ay nag-iikot-ikot-ikot at nagwi-window shopping kung alin mas mura at mas maganda. Ugali ko na talaga yung titingin ako ng isang bagay tapos magtatagal ako doon, pero nare-realize ko hindi ko pala kailangan at hindi ko rin naman bibili. Nasasayang yung effort ko sa pagtingin-tingin. Doon kami nag-aaway lagi ni Papa Bernard sa ganong ugali ko daw. Kaya doon kami nagtatagal sa pamimili ay tingin daw ako ng tingin pero hindi naman daw ako bibili. Kaya naman ang sabi niya, eh tutulungan niya na lang ako para humanap ng regalo dahil kung ako lang daw ang aasahan niya malamang aabutin kami ng siyam-siyam. Kaya naman sinabi ko na sa kanya kung magkano ang budget ko para sa regalo para titingnan niya rin naman ang price, hindi yung kuha lang siya ng kuha. At abangan naman, medyo maganda ang taste sa pagregalo ni Papa Bernard at naisip niya to. Pero sa tagal-tagal ng pagtitingin dyan ay inayawan ko rin yan at ayaw ko rin <laughs> yan. O, diba? Nasayang din ang effort niya sa pagtingin-tingin. Ano ba naman, ay may nakita pa akong mas maganda doon. At syempre, dahil sa puppy eyes ng motherhood nyo ay nabili natin yung gusto nating pressure cooker. O, di ba makakapagpalambot na tayo ng munggo? At eto na, dahil nagmamadali si Papa Bernard ay ginawa niya ng bagger ang sarili niya at medyo mabagal daw yung bagger dito. Ay nako, sa susunod dito talaga kita isasama at mainipin ka.